Okay, good morning. And today is May 25. Medyo papapawis lang tayo ng konti. At pupunta tayo sa Twin Lakes. Yun lang muna. Ikot-ikot lang. And nagkataon, dito muna ako nag-park sa Indang. Ayan, nasa Indang tayo. Pero punta muna tayong Twin Lakes at it's already 7:20. Ayan, may mga nagbibisikleta na pala. So, yun muna. Over and out. Okay, so, <laughs> nagwa-warm up muna tayo. At ang dala kong bike ngayon actually is itong folding bike. Ayan, bike lang. Hindi kasi kasya sa sasakyan. At maliit lang ang sasakyan natin. Whew, paahon to eh. Ayan, no. So, ikot-ikot lang tayo.
Problema mo'y limutin mo. Init ng ulo'y iwasan mo. Kung sisimangot ka, papangit ka. Mukha'y magugusot, tatanda ka. Ang problema ay limutin sa bahay, bahay yugyugan.
Yes, good morning and malamig dito. Ang sarap pala magbike dito. Actually, kalalagpas ko lang ng Starbucks. Ayan. Pero mamaya na tayo magkakape. Okay. Over and out. Okay, good morning. And naabot na natin ang Twin Lakes. Ayan ang Twin Lakes. Ito natin. Hindi pa ako masyado pinagpawisan ah. <laughs> Naalala ko kasi Medyo malayo yung Twin Lakes from Indang. And ang lapit lang pala. Hindi pa ako masyado pinagpapawisan. Maybe siguro malamig. Actually, ang reading sa akin 26. So, 26 ang temperature natin ngayon. Okay, so umabante tayo ng konti at medyo nagka-traffic na doon. At ang gagawin na lang natin, since medyo maaga-aga na rin tayong nakarating dito, may kinakainan ako doon na lomihan eh. Kakain na lang tayo, almusal ng lomi. Yan. So, basically tapos na tayo kumain dito sa Betchay's Bulaluhan. So itong Betchay's Bulaluhan, makikita nyo to, katabi lang ng palengke. Ayan. So, ito Betchay's Bulaluhan. Ayan. Over and out. Yes, hello. And bumaba tayo ng Alfonso galing Mendez. And nadaanan ko lang tong tulay na to. Ayan o, yung tulay. May mga babala pa. Pero merong falls. <laughs> Actually, hindi falls. <laughs> Hindi pala falls yan. Ano lang, sapa. O, <laughs> sapa lang. Ayun. So, anyway, ikot lang tayo.
Ayan, so habang umiikot ako dito, no, galing akong ano ba, Alfonso, eh, may nakita akong St. Anthony's Falls. Tara, tingnan natin kung ano tong St. Anthony's Falls na to. Bumaba na ako at hindi kayang ano, folding bike lang ako eh. Kung mountain bike lang to, diniretso na natin. Sige, tara. Ulap. Ayan. So, ito palang St. Anthony's Falls na to, eh, hindi na ako pumasok. Ang daming tao eh. Parang tinamad na ako. So, ano, actually, entrance pa lang, isang katutak na na motor eh. So, ayan oh. Oh. Yan pa lang yon. Wala pa yung sa bungad. Tapos, ito yung <laughs> CR nila oh. Ayan. Tapos may mga cottages din. Ayan. Ang masaya. Masaya sa baba. Kaso, hindi na. Ayun. So, pasensya na ha. Tinamad na tayo. Kasi, <laughs> walang kanina pa lang. Pagtingin ko, halos wala nang madaanan papasok. Panay tao na may konting falls. <laughs> Parang ganun. O siya, over and out na. Ang ganda ng bamboo trees dito, oh. Nice. Sumilong muna tayo sandali. At inabutan tayo ng ulan. Ayan. Pero mahina lang. Sandali lang to. Sorry ha, hindi ko na pinasok ang ating falls kasi tinamad na tayo eh. So, ayan, let's just wait for the rain to finish.